Oh, ayan. Po ay lalabas at magre-renew ng aming mga passports. Ayan. So, pupunta po kami sa consulate or Philippine Consulate dito sa Karachi City at kami ay magre-renew ng aming passport. Magandang araw! Actually, holiday today kasi maraming mga sarado, lalong-lalo na yung mga tindahan kasi nga mayroon silang rally or strikes.
Dahil Saturday today at mayroon yatang planong strikes na gagawin ang mga tao dito o yung mga ilang grupo. Kaya mapapansin nyo na medyo walang traffic at talaga namang walang ang traffic. Napakakaunti ng mga sasakyan kahit na 2 p.m. na at Saturday. Kadalasan kapag ganitong oras ay marami na ditong sasakyan, lalo na sa mga ganitong lugar. Pero today ay medyo wala ngang masyadong traffic at walang masyadong sasakyan dahil nga siguro plano ng ilang grupo na strike. Dahil sa planong yan, maraming mga business offices ang closed. Akala nga namin walang masyadong sasakyan pero napakarami ding sasakyan. Hindi nga lang katulad ng ordinaryong araw. At kung mapapansin nyo rin ay napakaraming kalsada na talagang ginagawa. Ayan po ang dahilan kung bakit madalas ay wala kaming tubig at kuryente. Binabago po nila ang kalsada at sa tingin ko naman ay kapag naayos na itong kalsada ito ay siguradong maganda at gaganda pa lalo ang kalsada ng Karachi City. Yun nga lamang sa ngayon ay napakaraming apektadong lugar na lalong-lalo na dito sa University Road na halos buong University Road ay talaga namang inaayos nila ng halos sabay-sabay at lahat ay ayan nakasara o kaya naman ay naka-stop at hindi natin alam kung kailan ba ito matatapos. Parang aabutin yata ito ng 10 taon. Wag naman sana. At nang maabutan pa natin kung gaano kaganda ang magiging resulta ng kanilang kalsada. At mapapansin nyo rin sa mga sides ng kanilang kalsada ay maraming vendors katulad nitong mga nag-aalaga o nagtitinda ng mga bakra kung tawagin nila o kambing kasi nga malapit na rin ang Bakra Eid. Ayan o, tingnan nyo. Halos hindi na rin tama yung mga dinadaanan ng sasakyan. Basta kapag may nakita silang open na kalsada ay mag-U-turn na lang sila basta-basta. At napakahirap talagang mag-drive. Kasi ang mangyayari kung hindi ka lalayong masyado dahil sa paghahanap ng maiikutan ay magro-wrong way ka na lang kasi nga wala ka ng choice dahil kung hindi mo gagawin talaga namang mapapalayo ka ng husto. At syempre, given na yan dahil nga sa dami o sa lawak o haba ng ginagawa nilang kalsada.
na halos buong University Road ay apektado. Tulad nito, oh, wala na talagang sila na rin mismo ang gumagawa ng daan para sila ay magkaroon ng iikutan o kaya naman ay makapag U-turn sila. Ayan, napakaraming kambing, di ba? Hindi pa yan, kakaunti pa yan, lalo pa yang dadami kapag malapit na ang Bakra Eid. Ang totoo ay pupunta kami sa Consulate of the Philippines o sa office ng Consulate ng Pilipinas dito sa Karachi. Kaya nga lang ay nagkamali o mali yung dinaanan ng asawa ko. Kaya naman napakalayo na o lumayo kami. Dahil sa totoo lamang ay napakalapit ng lugar na ito sa amin. Halos walking distance na lang. Blessing in disguise na rin dahil at least nagkaroon kami ng long drive at quality time bilang isang pamilya. Masarap magbiyahe kapag buong pamilya. Init na dito sa Karachi pero mahangin, masarap ang hangin at ayun nga lang kapag pagdating ng 11 to 2 p.m. ay mainit na yung singaw ng hangin. At kapag nasa labas ka naman, hindi mo masyadong ramdam, lalo na kung ikaw ay nasa sasakyan. At eto nga, nandito na kami. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano o ano ba yung mga dapat gagawin kapag nag-renew o nag-apply o nawala yung iyong passport at magkano ba ang babayaran. So, andito na tayo sa Philippine Consulate dito sa Karachi. At tulad nga po ng sinabi ko, napakalapit po nito sa amin, walking distance lamang. Kaya nga lang napalayo kami, kaya medyo tumagal. At ngayon, nandito na tayo. Sasabihin ko naman sa inyo kung requirements kapag nag-apply, nag-renew, at nawala ang passport. At kung magkano ba ang mga dapat na bayaran o babayaran kapag dito ka nag-apply, nag-renew, at nawala ang passport sa Pakistan. Una ay ang application. Kapag po ang isang bata o ang isang Filipino citizen ay nag-apply ng bagong passport dito sa Pakistan, kailangan pong ang batang ito ay nakarehistro sa ating Philippine Embassy. Pagkatapos niyang mairehistro ay kailangan antayin natin o kailangan nating mag-apply ng birth certificate sa PSA o Philippine Statistics Authority. At kapag nakakuha na tayo ng birth certificate ay pwede na nating i-apply ng passport ang ating mga anak dito sa Pakistan. Kung nagkataon naman na ipinanganak mo ang iyong anak sa Pilipinas, subalit wala siyang passport at naka-Pakistani passport siya pero gusto mo siyang ikuha ng Philippine passport, kailangan ding magpasa ng birth certificate galing sa PSA. Ilang supporting documents, lalong-lalo na ng mga identification card, legal identification card na magpapakita o magpapatunay na siya ay isang Pilipino. Lalong-lalo na kung ang applicant ay isa ng adult o hindi na below 18 years old. At kapag naman ang isang batang applicant o isang Pilipinong applicant ay underage o below 18 years old, liban sa kanyang birth certificate ay kailangan niya rin ng marriage certificate ng kanyang mga magulang. Ang halaga ng babayaran ay $60 or 18,000 rupees. Para sa adult, ang validity ng passport ay 10 taon. Para sa mga edad na 18 below ay 5 years only. Para naman sa renewal, kapag ang magre-renew ay below 18 years old, ay kailangan niya rin ng marriage contract ng magulang, guidance ng magulang, old passport, at ang kanyang birth certificate. Photocopy lamang po ang kailangan ng ating embahada. Para sa mga adult na ang edad ay 18 pataas, ay maaari nang sila na lang mismo ang mag-apply. Kailangan lamang nila ng photocopy ng kanilang passport, birth certificate, at ang payment na 18,000 rupees. Ganon din po ang mga bata, 18,000 din po kahit na sila ay 5 years lamang. At para sa mga adult, ito ay 10 years validity. At para sa mga nawala ang kanilang passport, ay medyo madugo ang labanan. <laughs> Kasi kailangan mayroon kayong report of or affidavit na nagpapatunay na nawala ang inyong passport. Kailangan din ng applicant ng legal identification card at ito yung mga SS, GSIS, Voter's ID, Tax Identification Card, Driver's License, or National ID. Yan po yung mga ID na legally accepted kapag tayo ay nag-apply ng passport, lalo na kung ito ay bago o nawalang passport. At ang halaga ng babayaran para sa nawalang passport at kung mag-a-apply ka ulit ay $150 or 45,000 rupees. Ito nga po ang halaga ng mga babayaran para sa new applicant, renewal at lost passports.
Wala pong penalty para sa mga expired passport. Ang halagang ito ay para po sa taong ito. Hindi po natin alam kung kailan sila magbabago. Pati na rin po ang mga requirements na sinabi ko. Kaya para maging sigurado, kapag nag-apply kayo ay magtanong muna o alamin ano ba yung mga bagong requirements at halaga ng dapat bayaran. Maraming salamat and thank you so much for watching. See you on my next video.